Ah, magandang umaga po mga ka-agri. Ayan, nagsimula naman po tayong gumawa po ng inahin. Ah, mga ilang ta- mga ilang taon din po tayong ah, nagpahinga sa pagbababoy kasi nga po ah, dinampuan po tayo ng virus dito sa ating kulungan. Pero ngayon, gumawa naman po tayo inahin, ano. Pakikita ko po sa inyo ang sign ng ah, naglalandi na po yung ating inahin. Ito po, ah, bago ko po itong inahin, ano, ah, dumalaga. Ayan. Pakikita ko po sa inyo ang sign na uh, in-heat na po talaga ang ating alagang baboy. Uh, kung mapapansin po natin, ano, uh, ayan, tumatayo po yung kanyang tenga, no. At isa po ay pipirmis na po yan, ano, ayan, pumipirmis na po siya mga ka-agri. At yung uh, kanyang ari ay namumula na po at lumalaki, ano. Uh, pag uh, ang baboy po natin ay in-heat na po, o yung talagang gusto niya na po mapabulog po, no, Uh, didiinan po natin yung likod niya, ayan. Kahit ano pong diin nyo po dyan, ano, kahit anong kanyo po, uh, talagang pipirmis na po yan. Tatayo po yung kanyang tenga po mga ka-agri. Ayan, oh, nakikita nyo po, ano, oh. Uh, kahit po tapikin nyo po yan, ayan, kahit paluin nyo po, ano, kahit na magsisigaw, ho! Kahit magsisigaw po kayo, ano, mga ka-agri, talaga pong pipirmis po yung baboy natin, ayan, oh. Ayan, nakapirmis po yung tenga niya po, ano, nakaupo po tayo dito sa kanyang puwitan. At mapapansin nyo po, no, uh, nagre-release po yung kanyang vulva ng fluid. Ayan po, oh. Hmm, makikita nyo po, ano. Ayan, nagre-release po siya ng fluid, ano. Ayan. Mamayang hapon po siguro, ito, pwedeng pwede na po ipabulog to. Pag may nare-release pa po kasi siya, ayan, maaari pa pong uh, malaglag o yung mawala yung kanya pong similya ay pwede niya po pong i-release pagka pinabulog po natin. Pero mamaya po, pirmis na pirmis na po eh, mamayang hapon pabubulog na po natin yan sa may barako, no. Ayan mga ka-agri. Ayan po yung mga sign, ano, na gustong gusto na po ng ating inahing baboy na uh, magpabulog na po siya, no. Makikita nyo po yung kanyang tenga po, no. Pag dininan po natin, pumipirmis po siya, tumataas po yung tenga. At the same time po, no, may nire-release po siyang fluid sa kanyang ari mga ka-agri. Pag hinimas po yung dede niya po mga ka-agri, no, ayan, no. Ah, hihimasin din po natin para pong babae rin niya, no, na uh, gustong gusto rin po niya, no. At nakita niyo po, ano, naglalaro at nagtumatayo po kanyang kanyang tenga. Ayan. Ayan. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon, no, sa ginagawa po natin na to. Ulit po tayo sa pagbababoy. Uh, sana po hindi naman po tayo uh, pasukan ng anumang virus dito po sa ating uh, piggery maliit. Uh, yun lang naman po ang sinishare po natin mga ka-agri, ano. Mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. And God bless po sa ating lahat mga ka-agri.